Yo, what's up YouTube? What's up mga katrops? Maligayang pagbabalik sa ating YouTube channel. Ngayong araw mga trops, yan, binalikan natin isang ukay dito sa Monumento. Ito yung isang ukay na dinadayo dito. Walang iba kundi dito sa may Astrotel Monumento. Dahil yung mga sapatos dito is mababa talaga sa 1,000 piso. At saka magaganda pa yung condition ng mga sapatos. Yan, hanggang dulo mga trops, ang daming pagpipilian, yun sa kabila pa. Yan, kaya tara, silipin natin yung mga pwede nyo ma-score dito. Karamihan dito mga pambabaeng size. Sa mga naghahanap ng mga pangharabas dito. Yung Google Map lalagay ko na lang sa description. Sa mga hindi pa nakakaalam, yan. Check nyo. Click nyo na lang yung Google Map sa description. At alam ko naman na marami na rin nakakaalam nito. At kaya simulan natin, bigyan natin ng konting B-roll. And pagpasensya na lang kung hindi natin mapapakita yung karamihan dahil napakarami. Pakita lang natin yung mga marirekomenda at kayo na bahala pumasyal at magsukat-sukat dito. Dahil baka may mga sizes na makita nyo. Karamihan pang babae. And kaya simulan na natin to. Let's go! Yan mga trops, walang pinagbago yung Astrotel. Hanggang doon sa kabila may mga sapatos na din. Yan, tapos hanggang dulo, ang dami, ang daming pagpipilian, napaka-solid. Marami pang solid yan, pangharabas, pwede pwede. Mga branded na sapatos, nandito nyo makikita. Umpisa na natin dito sa part na to. Dito tayo sa part na to. Ito, kagaya na lang nito, mga running shoes, Lunar Lone. Yan, medyo madungis lang to pero ang ganda pa. Wala pa siyang bukan, wala pang sole set. Yan, minimal drugs, pwede pwede pa pantakbo. Yan, may insole pa to. Tapos size 9. Size 9 sa halagang 900. Yan, yung mga sapatos pala dito mga trops is fixed price na. Yan, pero below 1,000 pesos. Ito, next natin isang Adidas. Yan, Boost. Boost technology ito. Yan, parang suede material, no?
Yan yung design niya. Pwedeng pwede pa pangharabas to. Size 8 sa US. Yan, nandiyan pa yung insole na ito. Tapos yung price pala nito mga trops is 400 pesos lang. Yan, below 500. Dito sa ilalim mga trops, Adidas ulit na Boost. Yan, baka may naghahanap sa inyo ng ganito. Yan, medyo madungis lang to, 400 pesos. Yan, sa halagang 400 pesos meron na kayong ganito na sapatos. Size 5. Yan, size 5 tapos may insole pa naman siya. Yan, sobrang ganda pa ng ilalim niya, wala pang pudpud. Yan mga trops, ulitin ko, pasensya na kayo, hindi ko mapapakita yung lahat dahil napakarami niyan. Baka abutin tayo dito hanggang bukas. Ito mga trops, oh, New Balance. Ang ganda na ito New Balance na to, oh. Lightweight lang siya. Yan, pwedeng pwede, pambabaeng size. Yan, size 6.5 US, insole nandyan pa. Yan, linisan nyo lang ito, magmumukhang bago ulit ito. Yan, wala pa siyang sole at punit. Next naman natin, Nike ng running shoes. Yan. Nike Flex. Yan, ito naman size 7.5 sa panlalaki. Insole nandyan pa. Ayan yung ilalim niya. Okay na okay pa din. Yan, yung price pala nito mga trops is 450 lang. Ayan, 450 pesos. Yan, baka magustuhan itong Nike Flex na to. Ito sa ilalim oh, Puma Trinomic. Ang ganda ng design nito, kaya lang may pagka-faded na siya dito. Pero kung baka magustuhan nyo yan, oh, pwede nyo repaint lang yan, kulay puti. Yan, 300 pesos lang naman to. Yan, 300 pesos. Tapos yung size nito, size 6, size 6 sa US. Yan, may insole pa yan, no? Baka magustuhan nyo. Murang-mura lang mga trops yan, 300 pesos. Puma Trinomic. Ito mga trops, oh, New Balance. New Balance na 520. Running shoes. Yan, konting linis lang dito. Ayan, oh. Sobrang minimal lang ng drugs na ito. Maganda pa din. Yan, insole nandyan. Yan, medyo malabo na. Pero 8.5, kita pa naman. Insole nandyan. Yan. Ang price pala nito mga trops is 900 pesos. Ito sa ilalim mga trops, oh, Reebok Instapump. Yan, triple white. Triple white, ang size nito size 10, pang lalaking size. Tapos may insole pa naman siya. Ang size pala nito is, ay price pala, sorry, 650. 650 siya, size 10 sa US. Yan, baka magustuhan nyo, ilalim niya yan. Goods na goods pa din. Yan, carbon yan, no? Baka magustuhan itong Reebok Instapump na to. Ito, another New Balance, pang running. Medyo maliit lang pero ang ganda ng colorway niya ito. Yan, ang ganda pa ng ilalim niya. Sobrang minimal ng drugs. 6.5 sa US. Yan, may insole pa naman to. Ang price pala na ito, yan, 250. 250 lang tong New Balance na to. Ang ganda po. Ito, balikan natin yung Reebok Instapump na triple white. 650 yung price na ito, ah. Yan, 650, size 10. Ito mga trops, oh, Boost na Adidas. Yan, 400 pesos lang to. Yan, 5 and a half sa US. Yan, insole nandyan. Pwedeng pwede pa to. Yan, maganda pa yung condition. Ito mga trops, ang pinaka-solid na makikita siguro natin dito. Adidas Ultra Boost.
Yan, black and white colorway. Yan, medyo maputi pa rin. Maputi pa yung ano ito, boost. Ito ay size 9.5 sa US. Ang ganda, ang ganda pa nito. Yung ilalim nyo, may toe drag at heel drag, konti. Ayos na ayos pa din to. Yan, ang price nito is 1,1. Yan, 1,1. Para sa Ultra Boost na to. Ang ganda pa, no? Ano, parang sakto sa atin to. Ganda, maganda tong Ultra Boost na to. Yan, puntahan nyo, baka ma-score nyo to. Ito mga to sa ilalim, no, Air Max. Ito mura lang, 300 pesos. Medyo badungis lang siya. Yan yung condition niya. Yan, kung magustuhan nyo, linisan nyo na lang. Heel drag, toe drag, minimal. Yan, may insole, tapos size 9 sa US. Panlalaking size. Pwede ba ito pangarabas lang, oh, 300 pesos. Next natin tong Fila na to. Yan, ganda ng colorway nito. Combination ng blue, tsaka yellow. Yan yung ilalim niya. Minimal drags, yan. Yung insole niya, yan yung insole niya. Yan, medyo natanggal na yung foam. Ito ay size 7 sa US panlalaki. Tapos yung price nito mga trops is 400 pesos para sa Fila na to. Ito pa isa katabi niya. Ito maganda pa rin, no? Yan, leather material. Yan yung ilalim niya. Okay na okay pa din. Wala pang pudpud, wala pang wasak. 7.5 siya sa US. Insole nandyan. Yan, baka magustuhan nyo to. Score nyo na 400 pesos lang. Ito pa isang pogi shoes ulit, Nike. Yan, suede material. Pa siyang Nike Internationals. Yan, gum sole na rin siya. Gum sole. Yan, insole nandyan pa. Tapos ito ay size 10.5 panlalaking size. Yan, insole nandyan. At yung price nito is 800 pesos. Ano, solid pa niya, no? Another Adidas. Panlalaki size ulit to. Yan, medyo madungis lang. Yan, lightweight. Yan, nandiyan pa yung original na insole. Ito ay size 9.5. Ayan, oh, 9.5 siya. 9.5. Insole nandyan. Maganda pa yung ilalim. Maganda pa yung ilalim nito. At yung price nito is 700 pesos lang. Ito pa isang Nike, 700 pesos. Ng mga pang-running, pamorma, size 10 sa US. Ay, may insole pa naman siya. Ito pa yung isang Adidas na pamorma pang running, pwede. Ito naman 1,1. 1,1 yung price nito. Insole nandyan. 9.5. Yan. Medyo mataas dito yung mga panlalaki kasi mga big size na rin siya. Ito, Alpha Bounce. Medyo faded na nga lang yung midsole niya. Yan, yung insole nandyan. Tapos size 6.5 siya. Panlalaking size yun, ah. Yan, insole nandyan. Tapos may heel drag at toe drag na nga lang siya. Baka magustuhan nyo, 400 pesos lang yan. Next natin isang Puma. Parang siyang Puma RS. Yan, sa halagang 400 pesos lang. Yan, pwede pa to yun, no? Sobrang minimal lang din ng drugs nito. Yan, insole niya, hindi na legit. Ano na lang, replacement insole. Size 5.5 US, panlalaki.
Ito mga trops, oh, Fila. Baka magustuhan nyo yung ganitong design. Medyo madungis lang siya. May minimal na issue. Yan, pangarabas pwede pwede yan. Heel drag, toe drag meron. 250 pesos lang. Yan, insole nandyan. Size 7.5. Yan, baka magustuhan nyo, pangarabas, 250 pesos. Next natin, may nakita tayo dito ang Vapor Max na ganito yung colorway. Yan, may heel drag na nga lang siya. Tsaka toe drag. Nandiyan pa yung insole nito. Tapos size 7.5. Size 7.5 sa halagang 400 pesos. Yan, nakita niyo naman yung mga sapatos dito, murang-mura. Dahil pagpipilian, no, yun, oh, color mga yellow, green, pink, sa ilalim, marami. Yan. Puntahan nyo na lang kung mapanood yung video na to. Next natin, Nike ulit, pang lifestyle. Maganda rin to. Yan, 900 pesos naman to. Yan, kung magustuhan nyo, linisan nyo na lang to. Size 9 US, insole nandyan. Yan, may konting heel drag. Yan, baka magustuhan nyo to, pasyalan nyo dito. Ito, may nakita ulit tayo ditong Adidas. Ang ganda rin nito, maganda pa yung condition, ang puti pa na midsole, oh. Yung ilalim, yan, napakaganda pa din. Yan. Masabi ko yung condition nito is 8 out of 10. Yan. Size 9 sa US. Tapos nandiyan pa yung original na insole. Puti pa, puti pa. Yan, 700 pesos lang. Yan, maganda pa tong Adidas na to. Another Adidas. Yan, ganitong design baka magustuhan nyo. Yan, 1,000 pesos naman to. Yan, medyo maganda pa rin kasi. Yan, size 9 US, insole nandyan. Yan yung ilalim niya. Medyo madungis lang. Yan, 1,000 pesos. Ito meron dito, Fila na ganito. Pogi shoes. Yan, pang casual. Insole nandyan. Wala pa masyadong pudpud. Tapos 400 pesos lang. Tingnan natin size na ito. Yan, size 8 US. Yan, naman po ako. Yan, size 8 US. Eh, ito mga to sa sulok may nakalagay, oh, Jordan. Pang running shoes, no? Ang leather yung part na dito, oh, sa upper niya. Jordan na running shoes. Yan, minimal drags. Tapos ang size is 9.5. Yan, 9.5. May insole pa naman siya. Yan, tapos yung price nito is 1,000. 1,000 price yan. 1,000 tong Jordan na to. Yun, pang running. Baka magustuhan nyo. Ang simpleng-simple lang. Ito mga trops, ang cute na ito. Yan, hindi naman siya ano, original siya. Para siyang React, oh. Nike React, no? Yan. Hindi naman kilala yung brand niya pero ang ganda ng itsura niya. Lightweight lang din. Yan, 400 pesos lang. Yan, parang bago na rin to.
Tapos yung size nito mga trops is, medyo hindi ko makita yung size, pero tingin ko mga size 9 or 9.5 to. Ang panlalaking size baka magustuhan nyo, 400 pesos lang yan. Ito, mayroon pa mga ganitong Nike oh. Itong design oh, 800 pesos. Ang ganito, baka magustuhan nyo. Dito sa sulok, ang dami pa rin dito. Kaya puntahan nyo na lang para mas makapili kayo. Dala lang kayong 2,000, makakailan sapatos na kayo dito. Ang size 8 US, insole nandyan. Ang ilalim is yan, sobrang ganda pa. Ito pa isa oh, casual shoes ng Nike. Ganda rin na ito. Ganda rin design, tapos gum sole na rin yung iba niyang traction. Yan, insole nandyan. Ang size pala na ito mga tops is, ano, hindi ko makita yung size. Hindi ko makita yung size pero tingin ko mga size 8.5 to or 9. Ito isang lightweight na pang running. Sketch knit na Skechers. Ganda pa na ito pang running. Pang araw-araw pwede pa. Yan. Okay pa yung ilalim na ito. Pangarabas na pangarabas pwede. Size 9. Size 9 sa halagang 400. 400 pesos yan. Skechers. Maganda. Maganda yung design na ito. Lightweight lang din. Ito mga trops, New Balance. Ayan, New Balance. Pang running. Yan, may minimal ano siya. May heel drag at toe drag. Yan. Pero original pa yung insole, pati lacing. Size 9 sa US. Size 9 to. Check natin yung price nito. Baka matripan nyo. Yan, 900. 900 pesos tong New Balance na to. Yan, hindi naman nakaka-apekto kahit medyo may pudpud siya. Kasi pang running lang naman siya. Ito may katabi pa siyang Skechers oh. Baka may naghanap sa inyo ng ganitong Skechers. Yan, yung ilalim niya. Medyo madungis lang. 350 lang to. 350. Nandiyan pa yung insole at size 8 US. Pang babaeng size siguro, medyo maliit eh. Ito mga trops, ang cute nito. Adidas. Parang siyang Yeezy, no? Ito Adidas eh. Gum sole or translucent outsole. And insole nandyan. Ayan. Ganda, no? Ganda na ito. Size na ito is size 4 sa US. Ngayon ko lang ako nakita ng ganitong Adidas. Parang siyang Yeezy na rin, no? 500 pesos lang to mga trops. Ano baka magustuhan nyo? Size 4 US. Ito pa isa, oh. Adidas ulit. Boost Technology. Ang parang siyang Iniki, no? Tapos yung ilalim niya yan. Brown, parang siyang gum sole na rin. Yan. Ano pa yung insole. Tapos size 4 US. Size 4 sa US. Ito sa ilalim, oh. Sa mga hindi maselan, New Balance na 1550. Yan, pangarabas lang pwede pa yun. May mga scratches lang siya ng konti. May scratches lang siya ng konti. Pero repaint nyo na lang kung magustuhan nyo to. Yan, size 10 panlalaki. Yan, nandiyan pa yung insole. Yan, gum sole na rin to. Yan, ito yung price naman nito is 400 yan. 400 pesos lang pangarabas. Pwedeng pwede pa. Next natin itong Nike Air Max na to. Ganda ng colorway nito.
Yan yung ilalim niya. Ito baka matripan nyo yung insole nandyan. Size 7 sa pangbabae ito. Yan. Tapos yung price na ito, ayan, 150 lang. 150 pesos lang to. Tapos ito may katabi pa siyang Air Max dito. Ito naman 6.5 sa pambabae. Yan, insole nandyan. Medyo ano na siya, may mga dumi lang siya. Linisan nyo, maganda pa to yung ilalim nyo. Linis pa no. Yan, tapos yung size na ito, our price pala, sorry, 500. 500 mga trops, oh. Ito mga trops, oh, Nike. And sobrang daming pagpipilian mga trops eh, no. Dahil pa dito, hanggang dulo pa yan, oh. Ang dami. Yan, kaya pasyalan nyo na lang. Marami akong pwedeng marekomenda sa inyo. Pasyalan nyo na lang mga trops, ha. Itong ganda na ito. Nike na size 7.5. Yan, may insole pa to. Yan, tapos minimal drugs lang. 400 pesos. Yan, karamihan dito 400 pesos. Ito sa ilalim, New Balance. Ang ganda na ito. Ang ganda na ito, 574. 350, oh. 350 na to New Balance na to. Yan, size 6, size 6. Panlalaking size to. Medyo malaki siya sa pambabaeng size. 350 lang. Ganda po. Ito mga trops, baka magustuhan nyo yung ganito. Prospect, 400 pesos lang. Ganda ng design nito. Pang running, pamorma, pwedeng pwede. Yan, maganda pa din to. Minimal drugs lang din. Yan, original pa yung insole. Tapos size 7.5. 8 pala siya sa US, 7.5 UK size. Yan, halagang 400 lang. Ito mga trops, sa panlalaki na Fila. Yan, medyo madungis lang to. Tapos 500 pesos lang siya. Yan, insole nandyan pa. Yan, linisan nyo lang to, pwedeng pwede. Pwede ko marekomenda sa inyo to, size 10. Yan, nandiyan pa yung insole niya, no. Ito pa isang Adidas na Boost Technology. Ang ganda ng design na ito. Yan, minimal lang yung issue niya. Ayos na ayos yan, hindi naman nalata, no. Yan. Malinis pa, maputi pa. Gum sole na rin siya. Yan, insole nandyan. Tapos size 18 up siya sa panlalaki. Yan, 1,000 pesos. Ito pa isa. Yan, Adidas ulit. Pang forma. Yan, may hilag at tulad nga lang to. Yan. Tapos may insole pa naman siya, size 8 sa US. Check natin yung price. 680. Ay, 650 pala. 650 para sa Adidas na to. Ito sa ilalim mga trops, oh. Reebok Instapump. Ang ganda ng colorway nito. Ang solid ng colorway nito. Yan, 700 pesos lang siya. Ayun yung insole nandyan pa. Size 18 up siya sa US. Ilalim, yan. Minimal drugs. Ang ganda. Ang ganda ng colorway nito. Ang ganda ng pagkapit ng white tsaka black. Ito mga trops, oh, pang maliit na paa lang. Ayan, pwede ko ma-recommenda sa inyo to. Ayan, mahal din to sa mall, oh. Ayan, insole nandyan, size 6. Size 6, tapos yung price nito, 250 lang. 250 lang to. Mura, no? 250 lang siya. Ito mga trops, may nakita tayo dito solid na Air Max. Yan, black and white colorway. Yung isa nakita natin kanina, maliit na size yun eh. 850 lang to.
Yan, malinis pa tignan. Size 8 sa panlalaki. Nandiyan pa yung insole. Yan, sobrang ganda pa ng ilalim niyan. Baka magustuhan nyo to size 8. Yan, 850 lang siya. Ganda po. Yan, ito yung pares niya. Wala pa siyang issue. Good condition. So yung mga trops, hanggang doon na lang yung video natin. Ang ganda, ang dami oh. Hanggang dulo pa yan oh. Tapos sa kabila nakita rin natin. Konting pasilip lang tayo. Yan, ang dami mga trops. Sobrang gaganda pa ng mga sapatos nila. Tanda pang pagpipilian. Yan, hanggang dito. Hindi na natin silip oh. Pasyalan nyo na lang mga trops ha. Yung Google Map nasa description. Astrotel Monumento mga trops. Yan, below 1K karamihan. Yan, maraming salamat kila ate na pinayagan tayo mag-vlog dito. Sana nagustuhan niyo yung video na to mga trops. Kung may nakita kayo sa napakita natin, pasyalan nyo na lang agad baka maunahan pa kayo. So yun, hanggang dito na lang mga trops. Kung nagustuhan niyo yung video, paki-like, subscribe, sama niyo pindutin yung bell button para lagi kayong updated sa mga bagong video na ilalabas pa natin. Yan, hanggang dito na lang mga trops. Ingat kayo lagi. Peace!